Tunghayan naman natin ang isinagawang farewell visit ni Lieutenant General Fernel Buca, Philippine Air Force, Commander ng Northern Luzon Command sa Home of the Kaugnay Troopers. Mula sa Fort Ramon Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, mag-uulat, Sunshine Cazar.
Isinagawa ni Lieutenant General Fernil G. Buca, Philippine Air Force, Commander ng Northern Luzon Command, ang kanyang farewell visit sa 7 Infantry Kaugnay Division at sa mga subordinate brigades nitong 702nd at 703rd Infantry Brigades bilang bahagi ng kanyang pamamaalam sa serbisyo. Ang pagbisita ay sinimulan sa pamamagitan ng arrival honors sa Galido Grandstand na sinundan ng guestbook signing, talk to troops at mga pagpupulong kasama ang mga opisyal at tropa ng Kaugnay Division. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Lieutenant General Buca ang 3MR Command Philosophy: matapang, masipag, magalang at responsable. Pinuri niya ang katapangan ng mga sundalo sa deployment, kasipagan sa pagsasanay tulad ng Salaknib exercise, paggalang sa utos at batas, at pagiging responsable sa pagpapanatili ng dangal ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Nagpasalamat din siya sa 7ID sa kanilang malaking ambag sa dismantling ng Komiteng Rehiyon Gitnang Luzon na nagpatibay sa kampanya para sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon.
Sa kanyang closing message, iniwan niya ang paalala na dalhin ng 7ID ang diwa ng 3MR bilang patuloy na gabay sa kanilang paglilingkod para sa bayan. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Sunshine Cazar, ang inyong pamilyang kaugnay.